The Basics of the Bible, ito ang mga bagay na dapat natin malaman patungkol sa Bibliya. Ano nga ba ang Bibliya? Alamin natin ito gamit ang salita ng Diyos. Ang Bibliya ay aklat ng tipan ng Diyos, Scripture, Holy Book. At ito ay naglalaman ng tipan ng Diyos, pangako at kalooban ng Diyos. Sino ang nakakatanggap ng tipan na ito? Ito ay ang mga piniling tao, or bayan ng Diyos. Basahin natin ang Psalm chapter 89 verse 3, sabi mo, O Yahweh, isang kasunduan ang iyong ginawa kay David mong hirang at ito ang iyong pangakong iniwan, Amen. Dito ay nalaman po natin na ang Diyos ay nagbibigay lamang ng tipan sa kanyang piniling tao at bayan lamang. Ang Bibliya ito ay naglalaman ng dalawang major covenant. Una, ito ay ang Old Testament, dito ang Diyos ay nagbigay ng tipan sa mga physical Israel sa pamamagitan ni Moises. Basahin natin ang Exodus chapter 19 verses 5-6, kung susundin ninyo ako at magiging tapat sa ating kasunduan, kayo ang magiging bayang hinirang. Ang buong daigdig ay akin ngunit kayo'y aking itatangi. Kayo'y gagawin kong isang kaharian ng mga pari at isang bansang banal. Iyan ang sabihin mo sa mga Israelita. Amen. At mababasa po natin sa Deuteronomy chapter 28 dito ay nakasulat ang mga pagpapala kung ito ay kanilang masusunod, at ang mga sumpa at kaparusahan kung ito ay hindi nila masusunod. Ang nilalaman ng tipan na ito ay patungkol sa Law of Moises at sa Messiah at tagapagligtas. Ang tipan na ito kaya ay nasunod ng mga physical Israel. Kung babasahin natin ang 1 Kings chapter 11, dito ay sinira ni Haring Solomon ang tipan ng Diyos, kung saan siya at ang kanyang bayan ay sumamba sa ibang Diyos, kaya naman sinabi sa Hosea chapter 6 verse 7 na ang bayan ng Diyos ay sumira sa tipan tulad ni Adan. Kung hindi sana nasira ang lumang tipan, hindi na sana kinailangan pa na gumawa ng bagong tipan. Basahin natin ang Hebrews chapter 8 verses 7-8, kung walang kakulangan ng unang tipan, hindi na sana nangailangan pa ng pangalawa, ngunit nakita ng Diyos ang pagkukulang ng kanyang bayan, kaya't sinabi niya, darating ang mga araw, sabi ng Panginoon, na gagawa ako ng bagong kasunduan sa Israel at sa Juda. Amen. Dahil sa pagkasira ng bagong tipan, ang naging resulta nito ay, kinailangan ng Diyos na ipadala ang Messiah na tagapagligtas at ito ay nagkaroon ng katuparan sa panahon ng first coming ng Panginoong Hesus. Ito ang bagong tipan, ito ay tumutukoy na sa Panginoong Hesus at hindi na sa physical Israel kundi sa spiritual Israel na. Basahin natin ang John chapter 1 verses 11-13, pumunta siya sa kanyang bayan ngunit hindi siya tinanggap ng sarili niyang kababayan, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sila nga ay naging mga anak ng Diyos, hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan o sa kagustuhan o sa kagagawan ng tao kundi ang pagiging anak nila ay dahil sa kalooban ng Diyos. Amen.
At ang nilalaman ng Bagong Tipan ito ay tumutukoy sa Law of Freedom at patungkol sa muling pagparito ng Panginoong Hesus. Amen. Nawa ay nalaman po natin ang patungkol sa basic knowledge patungkol sa Bibliya. If you feel blessed, you can show a support us by purchasing products here. Thank you.